Hi! Hello, hello, hello! So again and again, for today's video ay mangunguha tayo ng alugbati or spinach dito lang sa gilid sa ating ano, bakod, o di ba? Nagtanim po ako dito sa gilid ng bakod at pinaano ko siya, pinagapang ko siya dito sa mga wire. So ayan, marami na yung dahon, so pwede na tayong mag-harvest. O di lagi na ako nakaka-harvest nito, ilang beses na ako nag-harvest. So this time mag-harvest na naman tayo para pang ulam natin for today. Ayan, kumukuha po tayo ng mga dahon kasi medyo marami siya. Ang kagandahan lang kasi sa alugbati or sa spinach, kapag ka lagi mo siyang tinitrim ay mas lalong lumalago siya. Kaya ayan, so makakalibre na naman tayo. Ay, di ba? Talagang pag magsisipag tayo ay mayroon tayong aanihin. O, di ba? Nag-aani na tayo. So lulutuin na natin this ano, for today's video. Magluluto na naman tayo ng gulay. So, okay lang na lagi tayong kumakain ng gulay, di ba? Kasi maganda rin naman yan sa ating health. So, nakakatulong din naman yan o sa ating katawan, yung mga gulay-gulay, o di ba? Kaysa mga karne. Lagi tayong kumakain ng karne, eh naha-high blood naman tayo niyan. So, mas maganda pa palaging kumakain ng gulay kasi nakakatulong yan sa ating katawan. Mga maraming mga bitamina. O, yan. So, ito, nakapatong na ako sa upuan kasi ano, ah, ang hahaba na kasi umabot na siya sa dulo. Tapos, ano, kukuhanin ko na, ititrim ko siya para magsanga na naman siya. So, ay, yan, nalinis ko na at naluto ko na. Iluluto ko na siya. O, di ba, ang, ang lalaki ng dahon, super ang taba kasi niya. Ano, morning and afternoon ko kasi yan dinidiligan. So, everyday nagdidilig ako umaga at hapon. Kaya yan, matataba yung aking mga spinach. So, nilalagyan ko lang siya ng ano, uh, carrots, sibuyas, bawang, tam- kamatis. At ayan, linunod, nilunod ko yung spinach. So, ayan. At ay, ito na, malapit nang maluto ang ating alugbati. Oh, ang sarap-sarap na. Tapos, nilagyan ko siya ng isang maliit na can ng tuna para mas lalong sumarap yung ating ulam for today. Ayan, pagpasensyahan niya, niyo na lang yung aking kawali kasi ano na siya, medyo may pagka-dalmatian na siya kasi sa tagal ba naman na ginagamit yan namin sa doon sa kahoy, tapos dito naman sa stove, kahit saan yan, all around yung ating kawali. Kaya ganyan ang kinalabasan niya. So, ang importante, malinis naman yan. So, ayan. That's all and tikiman time. Mm, masarap nga naman. Kaya, ready to eat na. Kakain na tayo. Thank you for watching. Bye!